Ako lahat maglaba nito, mga par. Ako lang. Oh, ito mga par, sapatos ng bata, mga par. Ang sobrang cute, mga par. Oh, sapatos ng bata. Oh, di ba? Ah. Tapos mga par, ito pa, binigyan kami ito, mga par, oh. Ah, to parang ano eh, parang ano, parang bahay ng aso, mga par. <laughs> Charot. Ah, ano mga par, musket, mga par, daanan ng bata, mga par. Tapos meron na kami lampin, mga par. Yo, apat na lampin, mga par. Binigyan kami. Oh. Tapos to mga par, oh, meron pa ito, mga par. Yon. Sabi. Tapos medyas, mga par. Ayan yung medyas. Tapos ito, sindamit. Yon. Sobrang dami, mga par. Oh. To. Tapos ito yung mga par. Oh. Yun, jacket, parang jacket ito, mga par. Ito. Tapos, ito, tingnan mga par, sobrang cute, mga par, oh. Hmm? Sobrang cute. Oh. Sobrang cute, mga par. Wow. Bibe, meron ka ng damit, bibe. Na, na, na. Isa this papa. So, ito yung mga par, meron pa. Yon, marami mga par. So, shout out pala ni Ate Jingle, nagbigay ng ano, damit sa amin. So, ano, kasama namin sa simbahan, mga par. Kasama ko sa simbahan. So, ito pa mga par, meron pa. Yun, at siyempre, sobrang cute ng unan niya, mga par. Cute kay mi. Elephant to. Cute kay mga par. Da. Yunan, kompleto. Maraming salamat eh sa binigay mo mga damit, mga damit ng bata. Ito pa yun mga par. Siyempre, ito mga par, gloves. Ito yung mga par, gloves. Cute. Tapos, ito pa. Tapos na meron pang ito. Saan eh? Oh. Grabe, barang bago pa mga par. Oh, set tayo. Tapos ito pa. Ito. Tapos ito pa. Pranilya. So, grabe. So, shout out mo at Jane. Maraming salamat po sa binigay mong mga damit to sa amin. So, bebe, marami ka ng damit, bebe. Meron ka ng damit. Ha, na, na. So, labas ito mga par, mga last week sa April. Na, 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 na. Bata ka. Pero, actually mga par, sobrang saya natin mga par, marami na tayong damit. Pero mga par, ako naman yung lagot mga par kasi nga ako lahat maglaba nito mga par. <laughs> Ako lang. <laughs> Ako lahat maglaba mga par. Tingnan yung mga white mga par. Oh. Tingnan nyo. Oh. Ako lahat maglaba mga par.
Pero don't worry, mga par, meron naman yung sobrang dali yan, mga par. Hindi ang labanan. Bebe. <laughs> Daghan kag labunon. Hindi, mga par, siya yung pinakadaming labunon, mga par, yung bata, mga par. Na. Pero actually, mga par, maraming salamat po sa nagbigay ng damit sa amin, ng baby namin. So, sa Jingle, sa kasama namin sa simbahan. So, shout to you, and God bless and peace. And see you in my next video. Bye-bye! Bye-bye, bye. Say hi, baby. Say hi, my vlog. Hi daw. Siyempre, follow po and share this video, please.